So ayan guys, nandito naman tayo. So meron tayong G twenty ten. Saan na nga yun? Ayan ito. Ayan, G twenty ten na Canon. So ang problema niya is P zero seven. So ang P zero seven ay ibig sabihin niyan is na-achieve na niya ang kanyang, uh, maximum limit sa kanyang pag-print. So ngayon mag-i-error siya. So need to reset. So ngayon ating uh, asikasuhin. Alright. So makikita natin ang ating control panel is, uh, ginalaw natin. Ayan, makikita natin na ginalaw natin, tinanggal natin sa pagkalagay niya dito banda dahil mayroong problema ang kanyang, kita niyo to, power, uh, stop button. Hindi mo ma-press ito dito. Walang continuity. So sira ang kanyang button. So ngayon, ginawa ko is naglagay ako ng external na aking external na button dito. So akin to. So pag maya, pag matapos na natin, tanggalin lang natin at i-inform natin si customer na sira ang kanyang button dito mismo. So, pwede naman palitan yan, pero sa puntong ito, kailangan kong i-reset siya. So i-bypass na muna natin. Yan, makikita nyo naka-bypass na. Alright. Since na-reach na yung kanyang limit sa pag-printing due to volume printing na, uh, ating gagawin is power off muna natin. Perform natin yung reset natin. So first, power off. Yan, tagal pa. And then, ang una natin gagawin is pasukin natin ang service menu. Service mode or service mode dito sa G twenty ten na Canon. So pagpasok niyan, hold nyo lang tong power button. Hold nyo lang. Ayan. Ayan, nakailaw na. Then yung ito, start, since sira na to, stop, start, stop, or anong tawag dyan sa kanila. Ito na, binypass natin. So press natin ito ng limang beses, tapos iilaw din to. Ayan, tingnan nyo ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. So i-release nyo na to, i-release nyo din tong power. So antayin na lang natin na magkulay green. Ilaw siya ng green. Okay? Hello? Dali lang. Isa lang. So kung mag-steady na tong light na green, uh, ibig sabihin naka-service mode na tayo. Ayan, makikita natin naka-green na. So service mode na yan. Next gagawin natin is, ito lang ang gagawin nyo. Meron siyang code dyan na four three five para ma-reset. four three five. So ibig sabihin ng four, and three at five, hindi ko rin alam. <laughs> So nakita ko lang din to at i-share ko lang sa inyo. So ang four three five, paano i-perform? So resume sta-, uh, start button pala to. Resume start or stop button.
Uh, stop or resume button to. Ito. So binypass ko, dito na lang natin. So, so paano ba natin gagawin? So ito, four three five. So apat na stop and resume button. So makita nyo, apat. Isa, kita nyo naman dito umilaw. Isa na yan, dalawa, tatlo, apat. Pag apat, press okay. Okay, kita nyo. So and then next is three. one, two, three, then okay. And then lastly, five. one, two, three, four, five. And then okay. So ayan, mag-initiate siya. So ngayon, antayin natin na matapos ang kanyang initiation or ma-reset niya yung mismong printer na. At tapo, pagkatapos niyan, pag ilang segundo is magpiprint siya ng uh, page na merong D point zero zero point two something. Parang ganun, pakita natin mamaya pag matapos na yan. So applicable pala to sa mga G series yata yung mga merong ganito. twenty or twenty, uh, twenty ten or two thousand. Pero sa case na to is G, Canon G twenty ten. So ayan. Antayin lang natin na matapos ang kanyang initialization or anong tawag dyan, at kukusa mag-print yan. So ayan.
So ayan guys, uh, hindi siya nag-print. Iwan kung bakit. So ngayon, ni-restart ko na lang at ito ang nakita ko. Yan, meron siyang uh, error. Teka lang. Yan, makikita nyo sa screen. Meron siyang zero at saka ink. So gagawin nyo lang dyan is to confirm na merong ink ang tangke. So pindutin nyo lang to any of this one, colored or black. So sa case ko is colored. Lagay natin colored. Teka lang. Ayan. Pinindot nyo yung colored at nag-initialize. Siguro hindi nakuha tong papel yata. Ay, ikaw, iwan ko. Pero parang okay na to. Antayin lang natin matapos siya. So, na-eliminate na naman natin yung zero pero hindi siya nagpe-print na nilagay dito is D zero point zero zero something, ganon. Pero iwan ko kung bakit. Pero makikita nyo naman, uh, nagsisero naman, hindi naman lumalabas yung uh, P zero seven. Hopefully, ma okay na to. Ayan. So, ayan guys. Nakikita nyo, one na. So, na-reset na natin yung printer mismo. Naka one, ibig sabihin, start na yan. Okay, and then mag-print tayo ng nozzle check kung maka-print ba tayo. So, na-eliminate natin yung P zero seven na error. So, ngayon number one na. So, ibig sabihin, ready to print na yan. Testing natin na uh, mag-print ng nozzle check. So, how to check or print or uh, perform sa nozzle check nitong mga ganitong printer. So, kita nyo to. Tinatawag na itong maintenance mode.
So, pindutin nyo lang to. Isa, ma-indicate yan dyan na meron niyang ganyan na logo at pindutin nyo itong isa din. Either this one or this two na pindutin nyo. Pwedeng black, pwedeng color. So, sa akin, colored. Okay? Press natin. Ayan, magpe-perform yan. Magpe-print yan ang nozzle check. Atras natin yung camera natin. Ayan. So, nagpe-print na siya. Check natin. Yun. Makikita natin sa nozzle check niya, wala siyang black. Bakante yung black. So, ayun. Na-eliminate na natin yung error na P zero seven. So, sana makatulong sa inyo to. Ang next gagawin ko dyan is uh, head cleaning. So, pag-perform ng head cleaning, ibang video tutorial na po yan. Okay? So, ngayon, na-eliminate na P zero seven. So, ang next gagawin natin dyan is uh, cleaning na yan sa next tutorial. This is Fevertech and Tips. Sana nakakatulong sa inyo ang video na ito. Don't forget to hit the subscribe. Salamat!